Kung paano tanggalin ang tapalodo sa likod. Guys, dalawang tornilyo dito guys. Tapos dalawa rin dito. Ito. Digis yan.
Palig, oh.
Hindi pa to. So guys, okay, update ko na lang kayo guys pag nakabit na. Kasi magkakabit tayo ng ilaw dyan guys. Digis na tornilyo dyan. So mamaya na guys. So guys, natapos na yung baklasin natin. Kakabit na lang tayo ng wiring. Ito na siya ngayon. So guys, kunyari na tanggal nyo na yung stock nyo. Kumbaga meron kasi dito kulay. So hanapin nyo na lang yung positive tsaka negative sa may ano, tsaka nyo na lang itap. So ayun, ginagawa ko pa guys. Nakabit ko na rin yung tapalodo niya stainless. Kasi palitin na rin guys. So ayun na, update ko na lang sa'yo ulit sa susunod kung umiilaw na ba. I-install muna natin yung ilaw. Okay guys. So guys, natapos na guys pag-install natin. Ayun na siya. Tapos pag signal light mo siya, yan, dalawa na signal light. Install na natin guys. So guys, finish na yung ating project. Tapos na. Signal light. Medyo madilim kasi. Siya guys. So, tapos na. Ayan siya guys, pati yung tapalodo sa likod.